Good morning po mga ka-farmer. Ngayon po ay nandito tayo sa maliit nating backyard. Ito po mga alaga ko dito. Yan po mga sisiw ng pato. At saka mayroon po diyang dalawang gansa. Ito po, gansa yan. Saka po yung isa. Iba po pala ang tindig ng gansa kaysa sa pato. Mahahaba po ang paa ng gansa. Kahit magkakasing laki ang katawan nila, pero sa paa nagkakaiba po. Ito malaki. Kahapon po pumunta akong Maynila. Iniwanan ko po itong aking mga alaga sa pamangkin. Eh, pinakain po niya. Kaya lang po nakalimutan niyang bigyan ng tubig. Kaya po na disgrasya. 12 po ang patay. Nakita ko na lang po kanina umaga pagdating ko, puro nakatihaya. 24 hours ba naman na hindi na painom ng tubig. Pakain siya ng pakain. Wala namang inumin. Yan siguro baka po nabilaukan yung hindi na makahinga. Kaya po daming namatay, 12 mga kapatid niyan. Sayang po, kaya lang walang magagawa po. Ganun talaga ang chance to experience. Dito po may naglilimlim na pato, pabo. Dalawang pabo, isang pato at saka isang manok. Dati po, pakawala lang po yung mga sisiw na yan. Ngayon po, inalpasan ko na sila. Kasi po, mas maganda yung alpas sila at nakakapaggala-gala na exercise sila.
Marami na naman po dito sa area ko. Kailangan na naman pong maglinis. Ito po, mayroon po akong isang pato rito na naglilimlim. Di nilagyan ko na lang po ng palangga na yero. Hindi ko na po inalis kasi pagka alisin ko pa yung mga itlog niya, hindi na po niya babalikan. Ganyan po. Ito rin po, mayroong sisiw. Kaya lang po, pagka malalaki ng mga sisiw niya, kalat-kalat na. Hindi na masyadong sumusunod sa ina nila. Dito po, mayroon ding naglilimlim na pato. Ito po, naglilimlim din na pato. Ito po, pabo. Kapato rin. Nakatali po itong mga tandang ko dahil kasi nagsasabong po sila. Parehas pong matapang. Kaya pareho silang nakatali para hindi sila magpang-abot. Yan po, pag lumaki na po itong mga sisiw ng pato. Marami-rami po ito. Ito po, kinulong ko dahil kung saan-saan namumugad, ang aagaw po ng pugad ng may pugad. Kaya po kinulong ko siya. Dito naman po, mayroon po akong binobrooding ng mga sisiw. Yan po. Hindi ko na po pinakita yung 12 sisiw ng pato na namatay kasi po baka ma-violate ko yung ano ng YouTube. Nangyari po yung namatay sa negligence po.
Kasi po kung naalagaan lang sa tubig mga yun, hindi sila mamamatay. Dito po, may naglilimlim din na isang pato. Kalat-kalat po sila. Dito po yung iba. Yan. Kung saan-saan po sila sumusuot. Maganda po kasi dito dahil ano, maraming lilim. Kaya hindi po sila naiinitan. Sisilong lang sila sa mga silong ng puno. Ayos na sila. Ito po, mga pato. Naka-free range lang po sila. Naku po, nakalabas yung isa. 2, 4, 6, kulang ng isa. 3, 4, 5, 6, 7. Yun po, kompleto na. Ito. Maalaga po yung cobra sa kanyang mga sisiw. Ito po, dito po nagdadusting itong aking mga alagang manok. Saka pabo. Dito po, naliligo sila ng alikabok. Dito po, mayroon ding isang pato na naglilimlim. Ganyan lang po, mga kaparmer. Kapag po ang pato ay namugad sa isang sulok, ayusin na lang po yung pugad niya. Huwag na pong aalisin at tiyak po, hindi na niya babalikan yun kapag nagalaw. Yan po yung gansa. Lagi po hanap po nilang tubig. Maya't maya po umiinom sila.
Dito, ito na po ang ginagawa ko pong ano, paliguan ng mga pato. Dati po, pinupuno ko itong ano, yung pinakabatya-batya ng gripo. Ngayon po, hindi ko na pinupuno dahil minsan po, mayroong mga sisiw ng manok nalulunod. Sa mga pato, ayos lang po. Kahit mapunta sila dito, hindi sila malunod dahil ano, nakakalangoy sila. Pero po, pag sisiw ng manok, tiyak po, lunod. Kapag hindi nakita kaagad. Yan po, gala ng galaan. Gapangan ng gapangan mga <laughs> sisiw ng pato. Tuwang-tuwa po sila dito. Kahit po tanghaling tapat po, malilim. Dahil po dito sa mga anim na punong mangga, hindi sila naiinitan. Dito po, mayroong mga naglilimlim din na manok. Kasi po kapag ka may nakikita itong daga o kaya pusa, wala siyang tigil sa katatahol. Kaya po umaalis yung mga ano, nagiging ano sila, nagiging threat po sila sa mga sisiw. Doon po sa kapitbahay ko na nag-aalaga ng manok, lagi rin pong ano, yung 12 sisiw niya, hinayaan lang po niyang pagala-gala. Yun, walang natira. Kinain lahat po ng pusa. Dito po, lagi ko pong ano, binabantay na itong area ko. Kasi kapag po nasimula na ng pusa na pasukin ito, Tuloy-tuloy na po yan. Hindi po titigil hanggat hindi mauubos mga sisiw. Yan po ang ano, kalaban dito sa lugar namin. Mga pusang gala. Yan po ang aking duyan. Pahingaan po kapag ka nandito ako. Pag po tapos na ako sa aking ginagawa, umuupo na lang po ako dyan. Mayroon po tayong mga kasamahan na mga nagpapabati. Papa-shoutout po. Dito po, mga ka-farmer, shoutout po kay Sir Jerome Nucci of Canada, William Collado of Canada, Elmer Maranan of Canada, Raul Dinolos, Buboy Cirujano, Lito Laparan, Pampilo Suelto. Maraming salamat po sa inyo, mga sir. Ingat po kayo palagi dyan. Mga dati ko po silang mga kasamahan, pero napunta po sila ng Canada. Ako po, napunta ng Pilipinas. <laughs> Shout out to William Ribato of KSA, Rinaldo Abraham, Espiridion Bismanos. Nasa Yanbu po sila, Saudi Arabia. Ako po, eh, nandito na sa Pilipinas. Hindi na po ako bumalik. Dahil unang-una po, wala nang makakasama yung anak kong dalaga. Wala nang kasama sa bahay. Saka po, senior na rin po ako. Kaya po, dito na lang. Mag-alaga-alaga na lang po ng mga hayop. Maraming salamat po, mga ka-farmer. Ingat po kayo palagi. Lagi lang po tayong ano, lagi lang po tayong mag-connect para po magkabalitaan tayo. Maraming salamat po at hindi kayo nakakalimot. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Happy viewing po. Bye-bye.